Ayan guys, ito po kaganapan ng aming mga nakaraang taon na pagpunta namin sa Navotas at kami po ay medyo ginabi na, no? Ayan, pauwi na po kami dyan at nagkandaligaw-ligaw po kami kasi may pinuntahan kami isang mall na hindi namin natukoy ang lusot at pabalik kasi napunta kami sa underground, no? Kaya inabot po kami ng gabi dyan. Ayan, patawid po tayo sa daming tao po. Ayan guys. Nakaraang taon po yan. To, 2023 po yan siya. Video yan guys. Pero pasensya na kayo kasi medyo nalit lang, ano. At yan, maraming tao po dyan. Ayan, naglalakad po kami. Kasalukuyan po kami naglalakad patungo sa pilahan ng papuntang Santa Maria, no? Papuntang Santa Maria. Ayan. Yan. Dami lang, ano. Ay, ang mama ko dyan, ayaw pa nga umuna. Sabi ko, umuna na lang siya, no? Kasi para makukuha ko siya, makunan ko siya ng video. Pero ayaw talaga niya. Ayan. Pero kaya masaya po kami dalawa nga naglalakad habang patungo kami sa sakayan. Kahit kami po ay pagod na at medyo ginagabi-gabi na. Medyo hapon na pala po yan dyan. Sa umaambon pa nga yan dyan. Yan. Yan si Mama. <laughs> Pagod na yan siya, guys. Ayan, ang haba ng pila ng kabilang <clears throat> ano, station, kabilang pilahan ng mga jeep. Papuntang Balintawak po yun, no? Ito naman, papuntang Santa Maria. Yung site na yan, yan. Yun. Ayan, guys. Mula pa lang dito, guys, nakikita na namin, napakahaba na ng pila, no? Ayan. Yung gilid na yung mga bahay niyan ay Victory Mall po yan. Ayan po ang mga jeep. Ang dami po. Ang haba po ng pila, no? Ayan. Kukuha muna kami ng ticket. Ayan, napakahaba, guys. Hanggang dito lang po ang ating video. Maraming salamat po sa panonood. Tayo po ay kukuha ng ticket para po tayo makasakay, no? Papuntang Pandi.